Ito yung baba yun. Yung mga guys.
Yes, good day mga katrip. Ito pala yung unit ko na ano, pinapaayos ko. Yan sa Jis Auto Shop kay Boss Lakay. Yung problema niyan, yung gearbox. Yan yung gearbox ng L three hundred ko Euro four model twenty twenty. Nakailang paggawa na ako kaya nakita ko sa channel ni Jis Automotive
Yung mga guys. Oil seal yan para dito. Galing mga puno.
Lakay. Kaya pumunta ako doon sa shop na shop nila. Doon ako pinapagawa.
Ano po mga guys, yung bulitas? Bilang ko, uh, twenty-six.
And guys, habang nagpa-vlog dyan si Boss Jis, nagbibideo din ako.
Yung isa kasi twenty-four yun. Yung unang labas.
Yan pala paggawa ng ano, pag-install na, pagbalik na ng mga gearbox guys. Oh. Pinapasok na niya dyan yung mga bearing. Yung bearing dyan na, yung bearing dyan twenty-six piraso yan.
May item, may item kayo dyan? Akin na kumuha.
Yan. Yan guys, so pakinggan na lang natin to si si Mang Boss Jis. So guys, makinig tayo sa ano niya.
Yung ano sir, yung matigas. Kasi hindi ko ano.
Dito. Matigas.
Hindi yung ano, yung ano, yung malaki yung screwdriver. Yun. Ilan na yan?
Eleven po.
Seven?
Eleven.
Seven?
Hindi mo na dagdagan ito ang tawag ko, abis isa.
Ah, okay. Hindi lang ko.
Meron pang tatlo. Meron pa rin tatlong ibabaw dito.
So bali pala dyan guys, kasi sira na yung original ko na gearbox. So bumili na lang ako ng uh, surplus na gearbox. So ang nangyari, mga ilang buwan lang, bumigay din yung surplus na binili ko ng binili ko na gearbox. Kaya ang ginagawa namin dyan ni Boss Jis is pinapakahuyan na namin. Kumbaga pinapalit-palit namin kung saan pa ang magandang ano parts na pwede siyang ipagdikit-dikit na namin. Parang ihalo-halo namin, ganun. Kinukuha namin doon sa original yung ano na may damage na kumuha kami doon sa surplus. So dalawang gearbox yan guys, yung original ko at saka yung uh, surplus na nabili ko.
Ito na.
Eh ganoon talaga guys, pag ang gumagawa na unang gumagawa na hindi alam na pag magpaano magkabit nito, kailangan pala ang technique nito guys, kailangan talagang baklasin lahat, hindi yung susungkitin sa taas lang, tanggalin yung manibela tapos sungkitin lang yung sa taas.
Oh, lagay ko na to. Wala pa pang gilid.
Yun yung sinabi ni Mang Jis na sinusungkit lang, hindi pina, hindi talaga binabaklas lahat. Sa kanila kasi ni Mang Jis guys, tinatanggal talaga lahat tapos ini-installer nila.
Tuwang nito, sir.
Uh, yan ang nakita nyo sa video yan. So yung video ko yes, yung una pala, hindi ko na ano paano bin, binuksan niya, paano yung umpisahan. Yan ngayon ang na-video ko yung dyan na part na. So ito guys, panoorin, uh, pakinggan natin si Mang Justin.
Oh.
Hindi mo naman matingin.
Lagyan natin ano, ng nagbabawal na teknik. Okay.
Ngayon ay maglagay na tayo ng yan mga guys, ha? Bantay nyo lang, simple lang ito. Ito naman tayo. Para hindi madamage yung oil seal. Ano?
Dami nanonood.
Oo, hindi ayaw pa na. Ito mga guys, petroleum jelly ginagamit natin para hindi madamage yung, ano, yung o-ring. Kasi yung o-ring nandito. So, lagyan natin ng dito, grasa. Kasi minsan mga guys, hindi natin maiwasan na kung nagpapanik tayo, katulad nito, eh gustong bumiyahe na. Ang nangyari mga guys, pinagawa na lang sa malapit. Eh, siguro yung gumawa nito marunong din siya kasi kung hindi niya kaya, hindi niya naman tatanggapin ito, eh, kaya lang problema. Sabi itong driver, ano na lang siya, eh, napa, tawag dito, napapa, ano na lang siya, napapa, napapangiti na lang. Kasi sabi niya, imbes daw na, ano, ito lang gagamitin, ginamitan daw ata ng, ano, maso. <laughs> Ito nga guys ha, ito yung o-ring na yan, dito yan. Kung hindi natin malagyan yan, lusot yan. Kung pansinin niyo po yun, no, yung, yung pinalit natin, pitpit na. Ito. Kanina ang inikitan ko ito, itong kasama natin dito, yung driver, saka yung may-ari, mapapangiti na lang sila. Eh, parang sinasabi nila, tama kaya itong ginagawa nito. <laughs>
So ang ginagawa ko pala, ay ginawa ni Mang Jess pala, pinapabili ako ng ano, uh, mga gasket, mga gasket kit para sure ball na walang leaking.
Observe niyo lang muna yung
Yan guys.
Overheat din pala, ano? Pag may overheat, dito na ano.
Ayan mga guys, yung oil dito.
Sir, na ako na tuyuan ng
Lamp yan, walang tubig tubig.
matagas.
Matagas. Yung, yung sa clamp niya, wala na.
Oo.
Wala na kayong magbilin.
Hmm.
Tatakpan ko na.
<laughs>
Doon. Okay. Okay na yung ano, yung price.
Alin? Ice, oh, ice cream.
Oh, script. Ayos lang muna natin kung maganda yung ikot niya mga guys. Okay.
Kaya pala yung isa, no? Kasi hindi ganyan yan eh. Kaya isa malaki yung kabig sa gulong. Yung isa, ano.
Diyan, diyan muna nang galing.
Kaya nga, yan yan.
Bago bumigay yan.
Yung tulyo.
Hindi equal yung liko niya ba?
Para pag naa-align yun, sabay na lahat.
Pang drive.
Kasi pag hindi pa rin ma-align yun, magagalaw at magagalaw pa rin siya eh.
Ano kalaki?
Oh, drive, fourteen.
Pero Labas na labas yung isang gulong.
Yung isang gulong niya, hindi nakasentro, mas malaki kabig sa kabila.
Hmm.
Um, mamaya paliwanag natin kung bakit ganun. Hindi nila na, ano yun?
Hmm, pinagawa namin sa <laughs> kakilala na.
Tapos maliit na yung ano, maliit na yung kabig sa sa kanan.
Maliit sa kanan.
Sa kanan, sa U-turn malaki.
Hmm.
Hmm. Kasama ng kaliwa, malaki. Eh, yung, yung ano, ay, oh, ilan lang pala sila. Ilan lang sila ng apat, lima. Lima. Kaya apat lang, plus yung isa sa sa ano, tapos yung isa, sa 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 ay sabi si
Si Axel na walang absent.
yung ano, yung matagal yung sa galo, yung sa nila.
Maaga palagi.
Yung sa yung kaagad eh.
Yan, yung tatlong gear na yun mga guys. Yan, one, two, three. Ito na po yun, nakatapat ng one, two, three, dapat po nakagitna. Yan, yung gitna na yan, dapat doon.
Oh,
Okay, okay lang, okay lang yan. Lubrication yan. Yun, ako. Sabi ko sa inyo, walang pagbilin.
<laughs>
Ayun. Ngayon, mamaya ito mga guys. Tignan natin yung ano niya, yung adjustment. Kasi napansin ko,
ito, ito.
wala siyang kinalas dito. Hindi niya kinalas. Kasi minsan, kaya kaganda mga guys kung ganito na ano, gumagawa, gumagawa tayo, nanonood yung may-ari. Para at least nakikita niya yung ginagawa kung tama ba o ano, mali.
Tingnan mo nung unang kung kinalas ba nila yan. Salpak.
Okay na. Kanina mga guys, sabi mo kasi ng driver natin, dati daw, ah, yung ikot niya sa kaliwa, sa kanan, mano siya, maliit lang yung clearance niya. Pagdating sa U-turn, ah, halimbawa, yung ikot ng U-turn, yung manubela, tatlo. Sa kanan, dalawa. Dito na problema, hindi nila napansin yung guhit na yan. Ito po yun. Yan, ito po kasi may guhit po ito. Isinalpak nila na hindi nila nabat. Ayan, katulad po niyan, dapat po yan nakatapat. Ngayon po, kung ilisin na ng ano, hindi nakatapat po yung guhit na yan. Yan po yung malaki yung U-turn. Tapos pagdating sa sa right turn, kinakapos. Ito ang dahilan. O kaya kung gawin niyo po, kung bitin sa U-turn, kanya naman. Kaya kailangan po itong guhit na yan at dito, nakasentro siya. Yan, akala mo marunong. Ayan o.
Kami na lang. Tapos nakita ko namin sa
Hindi nila napansin ito. Dapat po itong guhit na yan, pantay. Kasi anong nangyari po, hindi nila nakita ko yan. Kaya huli lagyan nila ng ano yan, ng guhit para pantay yung ano, yung ikot ng manubela.
Gatla.
Kung tatlong ikot sa kanan, tatlong ikot din sa kaliwa. Kaya nangyari po, na ganyan po nila, tatlong ikot sa ano, apat na ikot sa kabila, ah, tatlong ikot sa ano, ah, kasi kung halimbawa, tatlo-tatlo, yung isa napunta sa kabila. Kung ano, kung tatlong ikot sa kabila, doon sa kabila naman, naging ano lang, naging dalawa lang. Hindi, tatlo, apat. Yan, ulitin natin ha.
Parang naging apat dalawa.
Mas dali lang pala ikabit dyan kaysa ilalim, no?
Opo, sir.
Lagyan mo ka dalawa dito.
Dito ikabit, oh.
Ha?
Dali lang.
Di yan, Kuya Renz.
Yung?
Iba yan.
Kinabit dyan. Dyan na idaan.
Ang unsa?
Ikabit yan. Sa atin ilalim.
Akin na, akin na yun, yung malaki.
Hmm, kasi binaklas na nila lahat. Lahat ng binaklas.
Isa pa.